Pang-apat na tanong, pot o lipat?
Pat!
Panglima at huling tanong ko sa'yo, pot o lipat?
Lipat!
<laughs> Yung panghuli, you know?
Oloko.
Yun eh.
Lipat si ate. Lumipat ni si ate, ibigay mo na sa kanya ang 30,000.
Eto na, Dhaiwill, ang 30,000 pesos. Hawakan mo na.
Aso talagang ine-etchos mo lang ako.
Pagpapataas.
Nagpapataas presyo lang si ate. Wala talaga siyang balak manindigan dito sa ano. Pero, why not?
Oo.
2 buwan naman na yan.
Yes naman. Malaking tulong talaga yan.
Di ba? Hindi natin alam kung gaano kahirap ang trabaho nila na araw-araw nilang ginagawa. Lalo, 2 buwan, ilang beses kang gigising ng maaga. Di ba? Para mag-alaga ng ibang tao.
Opo. Opo.
2 buwan mong hindi makakasama yung pamilya mo at mga anak mo.
Opo.
Ngayon,
Yes po.
yung 2 buwan, yung halaga nun, binigay na namin sa'yo agad. Congratulations.
Thank you po. Thank you.
Sapat na sa'yo yan, ate?
Opo, opo, Mimi Vice. Thank you, thank you po.
Ayaw mo na nitong 100,000? Kung tatanungin natin ang mga kasama mo rito, pot o lipat?
Palaban ng mga kasama ni Dhaiwill, oh.
Ano yon, Bila? Ano yon, Joteng? Madlang people, pot o lipat? Pero ang huling desisyon ay manggagaling kay Dhaiwill. Sure ka na dyan? O gusto mong tanungin pa kita ng last? One last.
One last po.
Ay, parang papat siya, oh.
<laughs> Lumalapit sa linya eh, oh.
Sige, kung gusto niya, bibigyan natin siya ng isa pang chance. Pero ipapaalala ko sa'yo, pag pinila mo ang pot, tatanungin kita.
Kasi po, opo.
Pag di mo nasagot, wala kang maiuwi, ah.
Opo.
Pot! Oh, lipat!
Pat po, Mimi Vice.
Ibalik mo ang 40,000, ang 30,000. Ate, kung pot, dito ka na. Pinaalalahanan kita kanina. Sabi ko sa'yo, pag nandito ka sa pot, tatanungin kita. Pag di mo nasagot, wala kang maiuwi. So, nasa pot ka na. Tatanungin na kita.
Kasi po, Mimi Vice, yung 30,000 po, kasi gustong-gusto ko po talaga makabili ng bangka para sa asawa ko po para hindi na po siya mahirapang makikisakay sa ibang tauhan. Tauhan lang po kasi siya. Kaya yun lang din po ang nag-ano sa akin na
Pero yung 30,000, baka pandagdag na yun.
Tama.
Sure yun. Ito hindi tayo sure.
Magkano ba yung bangka, ate? Magkano yung bangka?
Mga nasa 80,000 din po.
Oh, pandagdag na rin to, 30.
30.
Opo.
So, tatanungin kita? O iuwi mo na yung 30? Pot o lipat?
Lipat na lang po.
Lipat na, ate. Kunin mo na ang 30,000. Yan ang final mong sagot. Congratulations. Iuwi mo yan. 30 mil. Dahil kung pinili mo ang pot, ito dapat ang katanungan na kailangan mong sagutin. Alam mo kaya ang sagot sa tanong na ito? Ang tanong dapat ay, anong taon ka ipinanganak kung nagdiriwang ka ng iyong 67th birthday ngayong araw na ito? Anong taon ka ipinanganak? Ate, subukan mo sagutin. Anong taon ka ipinanganak kung nagdiriwang ka ng iyong 67th birthday ngayong araw na ito? Hulaan mo lang. Hulaan mo.
Mga 1970?
1970. 1970 sana ang isasagot niya kung sakaling nagpot siya. Mali ang 1970 dahil ang tamang sagot ay 1958. Oh, very, very good decision.